Raw si Lola Linda. Mga aso. Hindi kayo dito? Di ba yata nangangagat itong mga ito? Mga aso ito ni Lola Linda. Hello, Lola Linda. Realin, kumusta? Kumusta ka, ha?
Maano sa mga naglilinis po.
Naglilinis ka, walang pasok?
Wala po, ano man na po ako, alis.
Alis ka na.
Nag-aalis po ako ngayon, natapos pa lang.
Oh.
Sorry, sorry.
Lola Linda, kumusta kayo? Kumusta kayo, Lola Linda? Ha? Kumusta?
Mabuti naman po na walang ginagawa.
Galing na naman kayong Maynila. Kadarating nyo lang, alam ko. Iniwan nyo mag-isa rito si Mayalin.
May.
Kasama si ano, sino pangalan ano kasama mo? Mga katuwang, hindi niya naintindihan yung sinasabi ko, di niya naririnig. Mahina pandinig ni Lola Linda. Kahit yung sinasabi niya, di ko rin maintindihan eh. Kaya pinapaliwanag sa atin ni Realin.
Magawa.
Asan si yung isa?
Si Raisa po naglalayasan.
Raisa? Nasa layasan. Lola Linda, dito muna tayo. Anong ginagawa ni Lola mo dyan?
Nagagawa po ng kulungan ng aso. Ako naman po naglilinis.
Ha? Ha?
Naglilinis tsaka naglalaba.
Gagawa ng kulungan ng aso. Ikaw naman naglalaba.
At naglilinis po sa loob ng bahay.
O, ang dami mong linisin.
Madami nga.
Si RYZAMAE naglalayas. Sabado ngayon, ano? Walang pasok kaya naglalayas yung RYZAMAE. Kuya mo, kumusta?
Mauwi na po sa 5.
Kailan?
Sa 5 po.
Ngayong August. Wala nang trabaho doon.
May trabaho pa po, mabalik din po.
Ah, magbabakasyon lang. Okay. Lola Linda! Bakit yun? Lola, dito ka! Dito ka. Halika dito.
Tatawagin daw niya po yung...
Ano daw, ano daw?
Tatawagin daw po niya si Kulot.
Si Kulot si RYZAMAE.
Raisa po.
Pwedeng patuloy.
Sige na.
Tingnan natin mga katuwang yung bahay.
Naglilinis po kasi ako nakakahiya.
Ha? Okay lang. Ang importante, naglilinis ka.
Naglilinis pa po ako ni taragkal ko po yung mga kalat sa ano, yung inaano ko yung
Oh. Okay, okay. Anong gawain ng dalaga? Marunong maglinis, mag-ayos ng bahay, no? Ah, okay. Okay, okay lang, no? Oh.
<laughs> Nakalat pa po, naglilinis kasi ako.
Ha?
<laughs>
Okay lang yan. Mm.
Parang wala na kayo, kulang na kayo ng gamit.
<laughs> Ayun po.
Ha?
Tiga ano kasi Lola di niya po inaano. Mas gusto niya kung nakakala.
Oh.
Natatawa ako.
Ha?
Natatawa.
Bakit?
<laughs> Naiya po ako. Naglilinis pa po kasi ako, di ba tapos?
Oh, okay, malinis naman ako, di ba?
Hindi pa man po. Hindi man ganyan yan pag naglilinis ako.
Oh. At na tampiyas na doon.
Opo.
Oh, basta na kayo dito sa tulugan nyo.
Pag naulan po.
Ha? Pag naulan lang naman. Pag walang ulan, siyempre walang tampiyas, ano? May tama tayong dalawa. Ha? <laughs> O, kumusta?
Pagod sa module po.
Wala ka nang...
Nagmo-module. Ito po, nagmo-module ako ng ALS.
Ah, nagmumodule ka. Hindi ka na nagpatuloy sa elementary.
Hindi na.
Dapat sa elementary, ano nga yung pinapasukan mo dati?
3. Grade 3.
Grade 3. Ngayon, nag-ALS ka na lang.
Opo.
Qualified ka naman sa ALS kasi ang edad mo ay 14.
14 po, elementary po, mag-grade 7.
So, pwede na talaga. Pwede nang mag-ALS, ano?
Opo.
Huwag ka na mag-boyfriend-boyfriend, ha?
Wala na po.
Ha?
Wala na.
Kasi nabalitaan ko nag-boyfriend ka. Inamin mo sa akin yan dati, di ba?
Dati na yun.
Oo, ikaw talaga, ha?
<laughs> Dati na yun.
Huwag kang mag-boyfriend-boyfriend. Diyan ka na lang sa pag-aaral mo, ha? Kasi, tayo mo to si Angel, oh. Halika, Angel.
Ano po?
Oh, si Angel, anong grade mo na nga?
Grade 12 po.
Grade, ano?
Grade 12.
Kung walang K-12, first year college ka na, di ba? Ngayon, graduating ka. Senior high, ano? Oh, ito. Oh, di ba, Angel? Oh, Angel, si Rhea May. Oh, mahiyain to si Rhea May. Oh, ganito yan. Kaya ko pinalapit si Angel. Kasi si Angel, oh, tingnan mo. Anong taon ka na, Angel? 17.
17 years old.
17 years old. Never yan nagka-boyfriend. Ha? Nakatutok lang yan sa pag-aaral niya.
Ilang taon ka na ba, ate?
14, may boyfriend na.
Wala na. Dati man na yun.
Ha? Oh, di ba?
Dati na daw po.
Oh, ito si Angel, talagang tinutukan niya ang pag-aaral niya kaya napakatalino ito.
Past is past.
Sa Sabado, mag-e-exam ito sa UP, ano? UP Diliman, Quezon City, di ba? Gusto niya maging lawyer. Talagang tutok siya sa future, ha? Sa kinabukasan niya para makatulong sa pamilya. Kinakalimutan niya muna mga boyfriend-boyfriend na yan.
You know?
Ha?
Wala. Baka inspiration lang daw.
Oh. Ha? O ikaw, ba't hindi mo ginawa yun?
Inspiration lang. Oh, wala pang time. <laughs>
Oh, di ba? Talagang dahil tutok ka nga sa pag-aaral mo, di ba?
Nakakalimutan niyo ba?
Nakakonsentrate ka sa pag-aaral. Ito namang si Mialyn, sinamahan ng boyfriend. Oh. 14 ka ngayon, di 13 years old ka pa lang nung nagka-boyfriend ka.
<laughs> Opo.
O, tingnan mo na yan. Ha?
Wala man na po.
O, eh, at least nagising ka na.
Talo ako.
'Di ba yung advice ko sa'yo, yung paalala ko sa'yo, kasi napakahirap ng kalagayan ninyong maglulola ng kapatid mong si RYZAMAE.
Hindi po, naglilinis po talaga.
Kaya sabi ko sa'yo, 'di ba? Tutukan mo muna ang pag-aaral mo, kalimutan mo muna yung mga ligaw-ligawan na yan, di ba? Tama?
Opo.
Oo. Ngayon wala ka ng boyfriend, ha? Promise. Promise.
Opo, wala na. Wala na.
Ay, bakit nakaganyan ka?
<laughs> Natatawa lang po ako.
Ha?
Natatawa.
Sabihin mo sa akin, promise po. Tingin ka sa akin ng diretso.
Promise po. <laughs>
Oo.
Natatawa lang.
Ha?
Natatawa lang po ako.
Bakit ka natatawa?
Hindi ko alam ba.
O, sabihin mo sa akin, promise po, wala talaga akong boyfriend. Diretso.
Promise po. Promise po, wala na po ako.
Ay, nagsisinungaling to si May Realyn.
Natatawa lang po ako sa tanong niyo. Hindi po talagang wala.
Ulitin mo, wala pa akong boyfriend, promise.
Wala po akong <laughs> boyfriend. Hindi ko alam bakit ako natatawa.
Paniwala ka na, eh, Angel? Paniwala ka?
Hindi pa po.
Ha?
Hindi ko po alam kung mapansin na.
Ikaw, babay, paniwala ka?
Opo, paniwala po ako.
Eh, ba't natatawa ka rin?
Hindi po, kasi minamasdan ko po siya eh.
Natatawa. Ay!
Ha?
Kung may boyfriend na po yan eh.
Ha?
Natatawa lang po talaga ako.
Si Lola Linda, hindi tayo naiintindihan. Naintindihan ba tayo?
Hindi.
Kaya nga. Paano pag pumunta ito boyfriend mo, sabi ng lola mo?
Hindi man po.
Ha? Huwag mong pagtaas-taas yung...
Tig-break. <laughs> Binreak ko na nga po yun.
Oh, break mo na. Kahapon lang.
Ay, kahapon. Matagal na po.
Ha?
Matagal na po.
Sigurado ka.
Mm.
Tumingin ka sa akin ng diretso.
Opo.
Promise.
Opo.
Ba't natawa ka?
Nahiya lang <laughs> ako natatawa.
Oh.
Hindi ko alam.
Alam mo ne, ganito yan. Kaya kami nandito lagi sa inyo, tinutulungan ka namin sa tulong ng mga katuwang kaagapay natin abroad kasi nakikita namin, nakikita ng mga tumutulong sa atin, ang kalagayan ninyong magkakapatid sa piling ng lola ninyo. Yung lola ninyo may kapansanan. Yung lola ninyo may kapansanan, di ba? Kaya walang magiging tawag dito, magiging haligi rito sa bahay ninyong ito, ikaw, kayong dalawa, ni kuya mo. Kumusta nga pala si kuya mo?
Okay lang na.
Okay naman, walang sakit.
Wala po.
Okay, si RYZAMAE talaga bata pa, normal yun, makulit yun.
Ang balita ko, si Lola Linda. Kapag ka dumarating kami rito ni Nakaagapay na Mark and JM may dalang pera, yung pera dinadala nito ni Lola Linda, pinamamasahe abroad, tama? Tama.
Kaya nga po, ako na po yung nag-aawak.
Tama yun. Kasi pag si Lola Linda nabalitaan na may pera, nakita ni Lola Linda kinukuha sa'yo, pinamamasahe sa puntang Maynila.
Opo.
Pati si RYZAMAE, bit-bit niya dun, namamalimos, tama? E pagdating dito, naibabalik naman yung pera sa'yo, hindi. Wala. So inubos lang niya yung pera sa Maynila, pinamasahe. Tapos wala namang nakukuha ng pamamalimos doon.
Oo nga po.
Ha?
Sinasabihan ko po ayun niya mag-ano.
Di nakikinig. Hello, RYZAMAE May.
Yes, ayan, bilawa po po.
Bless. Kumusta ka na? Ha?
Okay lang po, naglalaro po ako.
Oh, ikaw layas ka daw ng layas, sabi ng ate mo.
Hindi, dyan na po ako. Naglalaro ng pogs.
Hindi ka daw nag-aaral.
Nag-aaral po ako. Ayun.
Bagsak ka daw.
Eh, hindi mo na ako bagsak.
Lagi ka daw baon.
Ah!
Hindi ka daw napasok ng walang baon.
Oo.
Ha? Talaga inamin? Pambihira. Tapos lagi ka daw sa Manila, sinasabi ng Lola Linda. Tama?
Eh, sinasama niya po ako. Hindi man na po ako nasama.
Anong ginagawa niyo sa Maynila?
Si Lola nalilimos.
Nanlilimos, nakakakuha naman kayo.
Oo.
Pagkain.
Oo.
Paano kung wala kayong walang magbigay sa inyo, wala kayong pagkain doon? Ha?
Meron man po itong pira.
Nanghihingi. Nakakamagkano kayo?
200.
200. Tingnan nyo na yan. Pagkain nyo lang yun. Saan kayo natutulog?
Doon po sa bangketa.
Ha? Sa bangketa. Sa bangketa kayo natutulog. Doon sa semento. Daanan ng mga tao. Ha?
Doon po sa may tindahan na pag doon po sa may tabi ng ano tindahan.
O saan saan? Tindahan. Pag nasarado na,
Doon po ako natulog.
sa tabi, sa tapat, daanan ng tao. Oh, grabe.
Eh, init.
Hirap nito. Kalagayan nito ni Lola Linda. Bit-bit pa yung kapatid niya si RYZAMAE May. Oh, Lea May, ha? Promise mo talaga sa akin, ha? Huwag muna magbo-boyfriend. Si ate mo may boyfriend pa?
Wala na po.
Wala na? Siguro nag-usap kayo, ano?
<laughs>
Ah, nag-usap. Baga, sinabihan mo itong si RYZAMAE May, pag nagpunta sila dito, sabihin mo wala na akong boyfriend.
Sabi nasa daan. Wala nga po akong jowa.
Oh, jowa talaga, ha?
Wala po.
Tawa si Angel.
Uso lang yan, pero di na muna kasi aaral muna.
Hindi na ulit, oh. Tama, mag-aral muna. O kailan ka nagsimula sa ALS?
Nung ano lang po, nung mga 31 po.
Last July.
31. July po.
Okay. So ang pasok mo doon tuwing?
Hindi po, ma-assign na lang po si ma'am kung anong ano po namin. Ma-chat na lang po sa GC.
Ah, may DC kayo.
Apo.
So hindi naman araw-araw yan, ano Angel?
Apo, hindi po.
Yung ALS ano? Hindi araw-araw ano?
Ang alam ko po kadalasan binibigyan po sila ng module.
Ah, module.
Apo.
Magbibigay ng module. Okay.
Pero mamaya po may pasok kami.
Mamaya.
Opo, hap.
Okay, okay. Kumain na ba kayo? Hindi pa. Kasi nga naglilinis ka, no?
Maluto pa lang po sana.
Si Lola Linda nagagawa ng tirahan daw ng mga aso niya.
Ano po?
Ilan ba kasi ni Lola Linda?
Ang dami.
Dami.
Opo, ano, mga...
7.
Hindi naman 7. 5.
5. Makiaso to si Lola Linda.
Dagdag yun.
Hayaan mo, sabihin mo kay Lola Linda, pagdating namin dito sa sunod, magdadala ako ng pagkain ng mga aso niya. Ano? Kasi mahal na mahal ni Lola Linda yung mga aso niya. Hmm? Pareho kami ni Lola Linda na pet lover. Pet lover pala itong si Lola Linda.
Opo.
Ano?
Opo. Ayaw niya yung ano, pag nakakita siya aso, kukuhain niya talaga.
Ah, pag nakita niya yung aso nasa kalsada, kukunin niya, dadamputin niya, dadalhin niya rito.
Nasa.
Kaya pala marami siyang aso. Kahit mga pusa, marami din pusa.
Opo. Yung pusa po, yung maliit na orange.
Oh, dala-dala na yan.
Opo, galing Manila.
<coughs> Okay, ganun. Galing pa Manila.
<laughs> Opo.
Dala-dala niyo sa biyahe.
Opo, napulot po.
Napulot sa Maynila. Yun yung maliit na yon.
Doon po kasi. Opo.
Ah, mas taga
Ah.
Nakita ko po kasi
Maynila pala tong pusa to.
Ano?
Taga Maynila.
Ayun. Manilin niya pala yan pusa na yan. Bit-bit ni Lola Linda. Hmm. Sino nagkalong sa bus? Ikaw.
hindi po, doon po yan sa tago.
<laughs> Nilagay dun, nilagay sa baggage.
Tinago? <laughs>
Ang bihira ito, nilagay sa baggage.
Sa bag. Hindi yung makakahinga doon.
Nilagay sa baggage yung pusa, mabuti hindi namatay.
Hindi po dun, I mean siguro sa bag.
Buti.
Tinatago po kasi ni Lola minsan sa bag na ikikita.
Oh, Lola Linda. Oh, <laughs> isa lang daw yung dala niya galing Maynila.
Oo, galing Maynila.
Oh. O galing daw Maynila. Oh, di ba?
Opo.
Ha? Bakit?
Kaysa niya, napapanood ko kayo dun sa ano,
Ang kulay.
Ha?
Vlog. Doon nanood po siya sa ano, computer.
na computer ko.
Oo.
Dati tinanong niya po sa kan ano daw pangalan niyo.
Oh.
Tapos sabi ko, KSP sa radyo or Kaagapay
KSP sa
Oh.
vlogger.
o sa
KSP TV. Ano? KSP TV. Dati radyo, ngayon TV na. Ano? Oo. <laughs> Tapos kakaagapay sina Kuya Mark yun.
Opo, Kaagapay.
Kuya JM, di ba? Mm. Ay ganito, hindi pa kayo nakain. Sakto to. Papa P, anong nandyan? Tingnan natin. Bigay ito ni Ma'am Cora, Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Ano yan, Papa P?
Yun, ah, paborito ito ni RYZAMAE. Oh, RYZAMAE.
Ano to?
Ano to?
Ah?
<laughs> Sausage.
Ano yan?
Hotdog?
<laughs>
Oo.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Basahin mo.
Basahin mo. Galing yan Australia. Ano, ano?
Natawa.
Ano yan?
Ano?
Ha? Anong grade na nga dito?
Grade 2 po.
Grade 2. Marunong ba ito magbasa, Neng?
Marunong nga po yan. Nakaka-chat-chat nga po yan sa akin.
<laughs>
<coughs> Nasa Maynila po siya.
Pag sa chat, marunong. Ang bihira. Ito, ano to? Ito. Ay, ito. Rhea May, oh, maganda to.
Excuse me.
Ano to? Sardines. Galing sa Australia. Masarap yan, oh, pang lunch nyo. Ha?
Excuse me po.
Oh, tapos ito naman, asukal.
Sugar. White sugar.
Oh, lagay mo na yan. Galing pang Australia asukal nyo. Oh, oh. Puting-puti.
Sino ka pa dyan?
Kasing puti ni RYZAMAE.
Eh.
Eh, sana all maputi.
The last one is
<laughs> Tapos ito. Nagluluto ba kayo ng sampurado?
Ay, oo.
Ah, di ba? Ito ay chocolate powder galing Australia.
Si Lola po.
O yan.
Ako na lang. Kain mo na.
Pag naglugaw kayo o nagsampurado, masarap to. Ano? Sampurado. Bukas Sunday. Tama-tama yan. Ano? Sampurado. Ano? Ha? Okay, natutuwa ako sa iyo, Rhea May, kasi wala ka ng boyfriend. Ha? Huwag mo nang ulitin yun, ha? 13 years old, nag-boyfriend ka na. Oh. Paano kung mapuso kayo? Oh, di 13 years old, nagkaasawa ka na.
Hindi po. Hindi man po kami nakikita in Facebook lang.
Oh, kaya nga. Oh, ganon. Sabi ning nagpupunta raw dito. Oh, yung sisinungaling ka na naman.
Taga ano po kasi, taga dun po sa Uno.
Malayo. Ah, ito anong ano to? Ano to? Yung Purok Uno, ano to?
5 po.
O, di malapit lang. Isang barangay lang din.
Ah!
Tawa sa'yo si Angel.
Apat na.
Ha?
Apat ng barangay.
Oo, oo. Ah, sige ha. O, mag-iingat kayo. Ganito. Kaya ako nagpunta rito. Kaya kami pumunta rito ganito. Ah, Lola Linda. Kaya ako pumunta rito, nagsumbong sa akin si ang Kaagapay Vlog. Rhea May, na bukod pala sa inyong tatlo, bukod kay Kuya Muleyo mo, meron pa nagampunta rito na isang pamilya pa. Tama?
Ay, anak niya po.
Ha?
Anak niya.
Anak nino?
Yung, upo.
Ni Lola Linda? May asawa?
Yung, meron.
May pamilya?
Meron po si Banji po baga yung opo baga.
May pamilya? Ilan ang anak?
Si Richard po baga.
Ilan ang anak? Di ko pa nakikita yun, nene.
Dalawa po.
Yung nagpunta po dito.
Di ko pa nakikilala yun.
So, marami na kayo dito bukod...
Hindi mo, pinaalis ko muna din po agad.
Ha?
Pinaalis ko po.
Kaya nga, anong trabaho nun? Nung anak ni Lola Linda?
Wala.
Ha?
Wala po.
Lola Linda. Kasi naalala ko, Lea May, nang pumunta sa akin sa programa ko sa radyo, itong si Lola Linda tsaka si RYZAMAE. Humingi sa akin ng tulong that time, nung panahon na yun. Ano daw, ano daw?
Hindi ko po
Nang humingi sa akin ng tulong, pagkain, tsaka yung tirahan daw nila, pinuntahan ko yung bahay nila dito noon. Parang kasing laki lang ng kulungan ng aso. Nandito yung tatlo silang ilang dalawang maglola.
Hindi, kasama po nun si Kuya.
Si Leo, ano, kayong tatlo. So, maraming humingi ng, nagbigay ng tulong na nabili natin tong lote na ito, naipagawa natin ng bahay, tapos nagdagsa yung mga tulong. Walang ibang ano ne, walang ibang kapamilya si Lola Linda, no? Nagulat ako na nabalitaan ko may anak pala si Lola Linda. Nakatira na daw dito, may pamilya din. Kaya sabi ko, bakit, anong nangyari? Porque may bahay na, porque may mga tumutulong na, may lumabas ng kapamilya, may lumabas ng anak.
Oo nga po.
Di ba?
Nagalit din po nun si kuya na ayaw po dito pato, ano yun.
Ha? Ha?
Pinaalis ko nga rin po kasi sinabihan ko na si Lola na niloloko ka lang eh. Ayaw niya naman po paalisin.
Oh, kasi may balita ako ha. Mabilis daw nauubos ang allowance niyo pag nandito yung pamilyang yon.
Opo.
Totoo?
Opo.
Kasi po, sige hagad ng
Kinukuha.
Ha?
kwarta.
Minsan po, pag nagpupunta po dito, aanin po yung pera ka, makakuha, kukupi.
O ganito neng ha. Pag ginawa pa sa inyo yun, i-message niyo ako. Pupunta ako dito, may kasama akong pulis. Ipapupulis ko sila. Ha? Kasi hindi maganda yung ginagawa nila sa inyo. Yung mga tulong na ibinibigay para sa inyo yun. Hindi para kanino. Kasi nang makilala ko, kayong maglulola lang, di ba? Talagang kawawa, walang kapamilya, walang tumutulong, walang pumapansin sa kahirapan ninyong maglulola. Ngayon, porque may bahay na, may mga tumutulong na, may susulpot ng mga kapamilya. Di ba? Magtatampo sa atin yung mga tumutulong sa atin. Di ba? Magtatampo yung mga tumutulong sa atin kasi hindi magandang tingnan, ano? Kaya ako sinasabi ito sa iyo kasi Ikaw yung medyo matanda rito, wala si Kuya Leo mo. No? Si RYZAMAE naman, siyempre.
Mauwi na daw po si Kuya.
Ha?
Mauwi.
RYZAMAE naman, siyempre, bata pa. Hindi pa makakaunawa sa sasabihin ko. Si Lola Linda naman, may kapansanan sa pandinig, ano? Tapos eh, mahirap pang magsalita, di natin naintindihan. Buti ka naintindihan mo, di ba?
Kunti po, yun lang po nakakaintindi ko si Raisa.
Si RYZAMAE. Oh. Anong sinasabi ng lola mo, RYZAMAE?
Nang tutusin tabayo.
Ha? Ha? Ano daw? Palibasa silang dalawa ang magkasama, magkadikit lagi. Yung buka pala ng bibig ni Lola Linda, alam na, no?
Oo nga po.
Alam na ni RYZAMAE kung anong ibig sabihin, ano?
Lagi po yung magkasama, yung paborito.
Paborito. <laughs> Ikaw hindi ka paborito.
Hindi.
Oh, wag ganon.
<laughs>
Wag ganon. Lahat kayo paborito. Nagkataon lang siguro no si RYZAMAE madaldal. Siyempre kapag ka namamalimos nga naman, siyempre, nagiging spokesperson ni tagapagsalita ni Lola Linda si RYZAMAE kasi madaldal, ano? Pero tingnan mo, ginagawa ni RYZAMAE, grabe sakripisyo din. Tutulog sila sa bangketa sa Maynila para lang mamalimos, samahan yung lola niya. Gusto mo ba yung ganun?
Pinapasama nga po kayo.
Oo, mahirap yun. Di ba? Tama na yun nandito. Pero siyempre, pag nandito ka, sulo ka lang dito. Sabihin mo sa mga kapitbahay mo para ano-ano. Oh, mababait naman, mababait naman.
Yan po yung kabila. Opo. Yan po yung nag-aano sa akin dito, nagbabantay.
Okay. Ay, very good. Oo. Oh, alis na kami, ha?
Oh, bye.
Mm. Hindi na kami nagdala ng bigas. Alam ko meron pa kayo kasi kagagaling pa lang dito ni Nakaagapay, ano, nang may dala silang bagas, sina Kuya JM mo, di ba?
Hindi po, madami pa po.
Groceries at pera, ano? Kaya ako pumunta rito para kumustahin lang kayo. Tapos yung gusto kong mensahe maipaabot mo doon sa anak ni Lola Linda, ha?
Sige po.
Di ba? Oo, yun lang, ha? Ingat kayo lagi, ha?
Opo, kayo din po.
Oo, pag alam niyo naman na ang pangalan ko sa Facebook, ano? Pag may kailangan kayo, lalo may problema kayo, alam niyo na kung paano ako i-message, ano? Ha? Message mo si Kaagapay, message mo rin ako. Ano, kung hindi nila mabasa, at least mabasa ko, ano? Okay, sige, ha? Lola Linda, Lola Linda, alis na kami. Pag umiiyak si Lola Linda, parang kinurot ni RYZAMAE.
I don't, ay, hindi ko po alam.
Hindi ko po yung kinukurot.
Ha? Parang kinurot mo, kaya umiyak si Lola Linda eh.
Oh.
Ha?
Hindi ko po yung kinukurot.
Talaga ha. Ang dami payong ni RYZAMAE oh.
Yung iba po dyan sira, sabi po, may gagawin na po dyan si Lola.
Ah. Naglilinis, nag-aayos si Leah May.
Masahin po sana ako na habang nagkakanta.
Ha?
<laughs> Masahin po sana ako, nakita ko kayo.
Ah, ganun. Okay, okay. Ayan ha, tularan mo yun sa Ate Angel mo. Oh. 17 years old oh. Ha? Tutok lang yun sa pag-aaral. Walang boyfriend. Kaya mo yun?
Mm.
Kaya mo yun. Kaya nga ni Ate Angel mo, ano? Kaya nga ni Papa P, si Papa P, oh, wala yan, ano?
Walang-wala talaga yan.
Nalagpasan lahat ng pagsubok.
Ha?
Nalagpasan lahat.
Nalagpasan lahat ng pagsubok. Oh, sumuko lahat ng pagsubok kay Papa P.
Surrender.
Ha? Sumuko lahat ng pagsubok kay Papa P.
Surrender lahat.
Surrender lahat ng pagsubok. Ayaw na si Papa P subukan. Oh, alis na kami, ha?
Sige.
Ha? Ingat kayo, ha? Okay.
Bye po.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye sa mail.
Safe everyone.
God bless!
God bless!
Mga aso ni Lola Linda. Gagawa siya ng bahay ng mga aso niya. Ha.